Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, nagpahayag ng sama ng loob si I I R C Chairperson Secretary Leila de Lima dahil sa mga pambabatikos sa kanila ng ilang mga nasagasaan ng naturang ulat. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Hindi minasama ng Incident Investigation and Review Committee ang gagawin pag-review ng legal team ng Pangulong Noynoy Aquino sa kanilang ulat sa hostage crisis. Ngunit aminado si Justice Secretary Leila de Lima na nasasaktan na siya sa mga pambabatiko sa ulat bilang chairperson ng I I R C. Ayon kay De Lima, masakit para sa kanya ang paratang na may bahid politika ang naging resulta ng investigasyon, kaya't apila niya sa lahat, suriin munang mabuti ang kanilang report bago husgahan ang kanilang trabaho.
Well, the members of the I I R C are also humans, so we have our own feelings. So it's not fair, it's very unfair.
Iginiit ni De Lima na mahirap ang kanilang partisipasyon sa investigasyon kung saan kritikal nilang sinuri ang lahat ng kanilang nakalap na ebidensya, testimonya at mga sirkumstansya sa hostage taking. Kung hindi umano matanggap ng mga nasama sa rekomendasyon ang resulta ng kanilang investigasyon, wala na raw silang magagawa rito.
So let the public judge the credibility of our report. That's our message.
Wala ding problema sa I I R C kung magsagawa ng sariling investigasyon ng Office of the Ombudsman kung wala itong tiwala sa kanilang report.
Well, that's the decision of the Ombudsman. It's an independent constitutional body. So if they feel that, uh, they need to investigate based on that request.
Ayaw na rin magkomento ng kalihim hinggil sa pagkakabilang ng ilang kawani ng media sa inirekomendang kasuhan sa hostage crisis.
Well, well, that, that's the problem, you know. Dumb if you do, dumb if you don't. Merong ibang sasabihin na, merong mga nagsasabi, wag nang pakialaman altogether or totally ang media. Meron mga nagsasabi, kulang. So let's wait for the opinion of the President kung sobra nga o kulang.
Benedict Galazan para sa U N T V News Worldwide at ito ang balita.